Muling pinagtibay ng Department of Public Works and Highways o DPWH Nueva Ecija First District Engineering Office o DEO ang kanilang pangako sa responsableng pagsunod sa buwis sa pamamagitan ng pagsuporta sa kampanya ng Bureau of Internal Revenue o BIR sa tamang paghahain at pagbabayad ng buwis. Ang aktibidad kamakailan na isinagawa ng BIR Revenue District Office No. 23A ay nagbigay sa mga tauhan ng job order ng kinakailangang gabay sa mga tamang proseso para sa paghahain at pagbabayad ng income tax na tumutulong sa kanila na maghanda para sa 2024 annual income tax return deadline na naka-schedule para sa April 15, 2025. Binigyang diin ni OIC District Engineer Jun Vana ang kahalagahan ng pagsunod sa pagbabayad ng tamang buwis sa pagpapaunlad ng bansa at binanggit na ang inisyatiba ay umaayon sa programa ng pamamahala sa Bagong Pilipinas at binibigyan diin ang kritikal na papel ng mga nagbabayad ng buwis sa pagpopondo ng mga serbisyong pampubliko at nagpapanatili ng pagpapaunlad ng infrastruktura. Ayon kay Vana, bilang mga pampublikong tagapaglingkod, direkta nilang nakikita kung paano pinupondohan ng mga buwis ang mga proyektong pang-imprastruktura na nagpapaunlad ng buhay. Ang pagtiyak na natutupad nila ang mga tungkulin sa buwis ay kanilang paraan ng pag-aambag sa pag-unlad. Tiniyak ng DPWH Nueva Ecija First DEO ang patuloy na suporta nito sa mga pagsisikap ng gobyerno na nagtataguyod ng integridad, pananagutan at ng nation building. Itinuturing na naging matagumpay ang isinagawang Retailer Capacity Building Program ng Department of Trade and Industry o DTI Nueva Ecija sa siyudad ng San Jose kamakailan, katulong ang pamilihang bayan sa naturang siyudad. Ang komprehensibong programang ito na estratehikong idinisenyo upang pagsamahin ang mga pagsasanay sa pagbuo ng koponan sa masinsinang mga sesyon sa pagbuo ng kapasidad. Layunin nitong pahusayin ang kaalaman at kasanayan ng mga retailer sa merkado sa mga mahalagang lugar tulad ng mga kasanayan sa patas na kalakalan at mga karapatan at responsibilidad ng mamimili. Ang tagumpay ng programa ay kitang-kita sa aktibong pakikilahok at mga insightful na tanong ng mga retailer sa buong sesyon. Ang kanilang kasabikan na matutunan at ilapat ang bagong nakuhang kaalaman ay nagpakita ng matibay na pangako sa mga ethical na kasanayan sa negosyo at proteksyon ng consumer.
Natanggap na ng may 50 mag-aaral mula sa iba't ibang paaralan at barangay ng lungsod ng Palayan ang kanilang sweldo mula sa lokal na pamahalaan kamakailan. Batay sa ulat, ang 60% na LGU counterpart ay nagkakahalaga ng 5,672 pesos na personal na iginawad ni Mayor Viandre Nicole Cuevas na sinaksihan naman ni Dole Nueva Ecija PFO Representative Miss Estrella Dionisio D. Lara. Nagpahayag ng pasasalamat sa Special Program for Employment of Student o SPES Batch Kabalayan President Aris Santos sa suporta ng punong lungsod sa programa ng DOLE na nakatutulong sa kanilang mga pangangailangan sa pag-aaral at sa paghubog sa kanilang mga talento, kaalaman at kakayahan. Napag-alaman na sa loob ng mahigit 20 taon ay patuloy ang programa ng SPES sa lungsod ng Palayan. Nang dahil dito ay maraming SPES beneficiaries ang ngayon ay mga nakatapos na ng pag-aaral at mga propesyonal na sa kanilang mga karera.